Sino yung kausap mo, Rol?
Lune ko. Bike lane. Eh, bibili lang ako ng tao. Dali.
Kala ko kausap mo eh.
Oo.
Paano, tinikita ka?
Titikitan sana ako. Sabi ko, nasa gobyerno din po ako.
Ah, sumigaw ako doon.
Daming, ang tagal ng drama.
Ikaw yun ah.
Bakit?
<laughs> Naka-record yata eh.
Oo nga. Asa sila Owen?
Uh, partista yun.
Sa sarado pala to. Bakit pumarada ka sa may bike lane?
Hindi, di ba, pa, pasulong na dito.
Oo.
Umano na ako. Sabi ko, tangina, matagal na ikutan to. Pabili ko ng top. Oh, pare, boss. Bike lane po to. Yun.
Umaandar ka? Dapat pwede yun ah.
Oh, bibili ko ng taho. Eh, bike lane.
Ah, bibili ka.
Na ano, na, na ano sa drama.
Okay na.
Sa motor.
Saan yan, Kap?
Dito.
Teka lang, may, may meeting itong mga Hawi Boys eh.
Ah, sige, sige.
Naabutan ko pa si Rowin, natutulog na.
See? Saan?
Kila Roy.
Ah, okay.